Sa pag-evolve ng meta and gameplay sa paborito nating laro Mobile Legends Bang Bang, isa ang mga Pinoy sa nagpakita kung paano i-maximize ang mga utility junglers at paano wastong laruin ang playstyle na ito. Pero para malaman at maintindihan ng meta na ito, balikan at pag-aralan nating muli kung paano sinimulan at ginagamit ng mga Pinoy pro players ang utility jungler meta. Generally speaking, ang utility jungler playstyle na ito ay ang pagpili at paggamit ng mga tanky jungler heroes na may mabisang crowd control skills at sapat na damage para i-punish ang mga kalaban.
Para kay KarlTzy, mukhang ah, tank is life na nga talaga si Carl. <laughs> In
Nang ilabas ang bagong patch last year, patch one point six point zero eight, kung saan ang battle spell na Retribution ay mas mataas na ang damage depende sa hero max H P, naging pagkakataon ito para magamit ang mga tanky heroes as junglers. Bagamat layunin din nito na magbigay ng high damage sa kalaban tulad ng mga assassin at dating marksman junglers, ang main focus ng strat na ito ay makuha ng inyong team ang mga valuable objectives sa game at isupport ang iba pang allied heroes sa mga in-game clashes.
K na yung uh, buhay dito ng Lord. Now, Federation mula kay Sanji. Inaantay talaga ng Onic Philippines sa bitawan at ngayon mapapa-wings by wings. At si Super Prince sa magiging target dito ni Sanford this time. Si KarlTzy pa rin ang makakakuha ng
Pero tulad ng iba pang meta, tungkulin pa rin ng utility junglers na mag-invade sa enemy jungle at mag-rotate sa iba't ibang lane para i-gank ang mga kalaban kasama ng kanyang mga kakampi para ipanalo ang mga lane matchup at makapag-push ng mga turrets. At dahil mga tanky heroes ang ginagamit sa ganitong role, kaya niyang i-absorb ang mga damage ng mga kalaban at magbigay ng espasyo habang ang kanyang mga kakampi ang nagbibigay ng finishing blows sa mga ito.
Habang si Sensui
Para gawin ang playstyle na ito, kailangan ng team nyo na gumamit ng isang tank or fighter na jungler na may effective na C C skills para sirain ang gameplay ng rival team, enough damage to punish enemy heroes, at tankiness para i-absorb ang damage ng kalaban.
Hindi kaya para kay Super Marco at ayun na!
Kailangan niya rin magbuo ng mga defensive items para lalong tumagal sa mga teamfights tulad ng pagkuha ng mga turtle at ng lord. Habang mas lalo siyang tumatagal sa mga in-game clashes, mas malaki ang tsansa niya na magamit ang kanyang Retribution Battle Spell para makuha ang mga ito.
Di nang nahatak. Pero plano ata talaga nila yung KarlTzy with the turtle.
Ang ilan sa pinaka-viable na utility jungler sa ngayon ay sina Fredrinn, Akai, Martis, Baxia at Tank Build Guinevere. Pero maaari ring gamitin as a utility jungler si Lancelot na nakabuild ng tank items.
Pero dapat din tandaan na sa mga gagamit ng strat na ito, kinakailangan na ang hero composition ng inyong team ay mayroong main damage dealer tulad ng marksman at mid laner mage na masakit rin ang damage para tiyakin na ipanalo ang mga team fights dahil ang mga utility jungler ay hindi ang core winning condition ng team nyo. Sobrang effective ng strat na ito at nakita natin itong naggamit sa mga nagdaang international leagues at recent M P L Philippine seasons. Dagdag pa dyan, dahil sa utility jungler strat na ito, napatunayan ng mga Pinoy na kaya nilang baguhin at magtakda ng bagong meta sa M L B B Pro Scene. Lalo na nang ginamit ito ng R S G Philippines para ipanalo ang M S C twenty twenty-two, ng Blacklist International noong M P L P H Season ten,
International!
at Echo para ipanalo ang nakaraang M four World Championship sa Mobile Legends.
They dare to be great!
At ngayong alam niyo na kung paano gamitin ang utility jungler strategy, sana magamit niyo ito sa inyong mga ranked games at makapag-dominate kayo doon. Huwag niyo kalimutan, practice at in-game communication lamang ang mga susi para maipatupad niyo ang strat na ito. Pero ang tanong, ang Pinoy meta ba na ito ay muling magdo-dominate ng M P L Philippines Season twelve at paparating na M five World Championship? Yan ang dapat nating abangan. Kaya naman sana meron kayo natutunan sa video na ito. As always, kung meron kayo mga suggestion, dagdag o opinion tungkol sa strat na ito, mag-comment lang kayo dyan at kita-kits muli tayo sa loob ng Land of Dawn. Maging laging updated at follow nyo kami sa aming mga social media platforms sa YouTube, Facebook, TikTok, Instagram at ang official website ng M P L Philippines Season twelve. At tandaan nyo, sa mundo ng Mobile Legends, kung may alam ka, tiyak na mas malakas ka, kaya ano pa ang hinihintay mo? Laban na!